Wala naman tumatawag ng idol sa'yo. Bakit idol, idol? Sabi mo eh, pero ang dami nagdi-DM, nagko-comment. So, yun lang, idol, ganyan-ganyan yung questions nila. So, if it makes you happy, kung ano man yung nasa isip mo. Tapos, magaling talaga mag-rap yan, nilalaro kayo. Actually, ginagalingan namin, nakita namin na yung ginagawa namin na kanta, ito yung market. Yan, ganyan. Yan yung market. Nag-try namin recently mag-seryoso, Mirror of Rap, ganito, ganyan. Hindi, baba views, baba engagement. Pag, yun, alam nyo na yan. Basta ganun talaga eh. So, we appreciate you all. Ano pa ba? Kung pwede ka sumali sa mga freestyle, ganyan. Oo naman, basta okay yung bayad. Sa mga taping kay ganito, kay ganyan. Oo naman, basta okay bayad, okay yung role, di ba? Yun lang, matanda na ako. Matanda na talaga ako. So, konti na lang yung bubuhay ko sa mundong ito. Gusto ko kasama asawa ko, tsaka yung ginagawa ko. Yun lang yung mahalaga. May freedom of choice ako kasi nakapag-ipon ako, nakapagpundar ako. Yun lang. Ang advice ko sa inyo, mag-ipon kayo and hanapin nyo yung taong magpapalabas ng better version. Thank you, Lifey. I love you. Tama kayo, mali.